Meron na po ba nakapagsabi sa inyo na ano, uh, malapit ka nang mamatay? <laughs> Ganon. So, sa akin po meron na nakapagsabi, and that was only two weeks ago. And then, uh, siyempre po magtatanong din ako sa Lord. Pero before that, um, kung di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. Ako po si Lola Madam Villanueva, and uh, like, share, and ano niyo po, i-press the notification bell para kapag meron po akong bagong video, mananotify po kayo. Uh, bago, bago po yun sa akin, isa-share ko lang sa inyo yung sa, may nagsabi sa akin na malapit na akong kunin ng Lord. And then, gusto ko lang i-share muna sa inyo yung sa husband ko. Kasi in nine, in year two thousand seven, earlier that year, um, merong, meron kaming ano, meron kaming tenant dito sa, sa aming bahay na ano po, uh, marunong din siya mag, ano, eh, mag-pray and manalangin, mag-listen sa Lord. Sabi niya, "Tita, nakita ko yung ano, si Tito, yung asawa ko si Romy, na ano siya, yung inililibing na siya, <laughs> seven feet below the ground." Sabi niya ganun. Ah, ganun ba? <laughs> Sabi ko ganun. Siyempre nalungkot naman ako. Pero nung nag, uh, ano, nagtanong ako sa Lord, "Lord, ano po ba? Ano po yung, <laughs> ano po yung masabi niyo tungkol kay Romy?" Sabi niya, "Anak, hindi na siya magtatagal dito sa mundo." Sabi niya, "Kukunin ko na siya." Yun. So, alam niyo, hindi naman nga din nagtagal kasi uh, dun sa year na yon, two thousand seven, December twenty-five, bigla siya inatake sa puso. And then, um, two days after, nasa I C U siya, he expired. So, D- December twenty-seven, two thousand seven, nawala na siya. So, I've been a widow for how many years? <laughs> Mag-aano na yan? Mag-seventeen ba yun? Ayan. So, uh, talaga po ang Lord, um, may mga times talaga na yung mga tao ay sinasabihan niya, <laughs> malapit ka na mawala sa mundo, malapit na kitang kunin. So, yun po, sa husband ko, nangyari yun. Ngayon, eh, last two weeks ago, sa akin naman, ano, <laughs> last two weeks ago, uh, kinaus, uh, tinawagan ako ni Sister Bobot, yung co-intercessor ko. Tinanong niya, Ano, sabi niya, ah, sis, kumusta ka na ba? Ganyan, ganyan. Oh, mabuti naman, bakit? Sabi niya gano'n. Sabi ko sa kanya, ah, tapos, eh, kasi nga, yung nakita daw niya ako sa panaginip niya, na ano, nakahimlay ako ng mapayapa, mapayapa, at nakatin- nakatingin lang yung aking anak na si Lisa. Ayan. Tapos, um, meron pa siya mga sinabi, basta parang sinasabi niya na malapit na akong kunin ng Lord. <laughs> Ano. Hindi naman kataka-taka kasi I, I'm already seventy at magsa seventy-one na ako next next month. Siyempre, nagtanong naman ako sa Lord. Marunong din ako magtanong sa Lord. Tapos sabi niya, ah, anak, sabi niya, hindi na magtatagal. Hanggang ganun, kailan ba niya sinabi sa akin? Um, wait lang. Hindi na magtatagal, sabi niya gano'n na, kukunin na kita. Tapos sabi niya, eh Lord, di ba sabi niyo, pupunta pa ako sa iba't ibang lugar, sasamahan niyo pa ako doon, sabi niya gano'n. Ah, sabi ko gano'n, di po ba meron pa kayong sinasabi na mag-aani pa ako, ganyan, ganyan. Oo anak, at saka tapos sabi ko, di po ba may isa pang mangyayari sa buhay ko, malaki yun eh. <laughs> Sabi niya, tapos sabi niya, oo anak, lahat na yan mangyayari bago kita kunin. Kaya ayun. So, ang, ang buhay kasi natin, hiram lang talaga natin sa Lord eh, di ba? Kaya dapat nag, nakaano rin tayo, naka-ready tayo na ano, na kuhanin niya. Ano, kasi hiram nga lang eh, no? Pero bilang anak ng Diyos, hindi tayo matatakot. Ako, hindi, hindi naman ako natatakot. Kasi, ang saya-saya naman ng ano, ng kakapuntahan, di ba? Ang saya-saya ng pupuntahan doon sa kaharian niya. Sabi niya, isang beses nga, sabi ko, Lord, sabi ko ganun, di ba kayo naman yung aking ano, um, ang tawag dito, uh, great healer. <laughs> Tapos sabi niya, sabi niya ano, sabi ko pala, eh di pagalingin niyo po ako sa ano, sa high blood ko. Tapos sabi niya, anak, alam mo ba napakaganda dito sa at sa aking kaharian? Sabi niya gano'n. And someday, dadalhin kita dito. Tagal na yon. <laughs> Ang tagal na no, ilang taon na yun, sinabi sa akin ng Lord. Tapos, tapos sabi niya, at alam mo anak, sabi niya gano'n, magagamit ko yung sakit mo. <laughs> Sabi niya gano'n. Sabi ko, Lord, wow, ang sweet naman ng Lord. <laughs> Thank you, Lord. Ayan, so ngayon, siguro nalalapit na ako talaga. Ah, katulad niyan, may pupuntahan na naman ako. Sa Baler naman ako pupunta. Ah, na, na-postpone dapat this, this Saturday, ah, hindi, this uh, Thursday, papunta na ako ng Baler. Pero, Nagkasakit nga ako actually, hanggang ngayon may sakit ako. Buti na lang, <laughs> buti na lang nakakabangon na ako. Kagabi nag-umpisa na uli ako mag-video. Eh, ngayon, um, ah, nasaan na nga ba ako? Eto, <laughs> nag, nag, uh, senior moments na ang lola. Anyway, so masaya. Masayang ma, ano, ma, malaman na pagkaraan dito sa mundong ito, meron kang kakapuntahan na isang napakagandang kaharian. At iyan ay through our Lord Jesus Christ. Kasi sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by means of me. John fourteen six. Kaya ho, ano, meron tayong glorious hope na yan. Na, na ano, na talagang yun yung pag-asa natin that we will be with Him forever and ever. Eh ngayon, ito yung maganda pong sinabi ni Paul bago siya kunin ng Lord at isi-share ko sa inyo. Sabi niya sa Second Timothy o ikalawang Timothy four, six to eight, sabi niya gano'n eh, sapagkat dumating na ang panahon ng aking pagpanaw, o di ba? <laughs> Ako naman malapit na kung malapit na ako mapumanaw, eh di ganito na rin sasabihin ko. Sabi niya gano'n, ah, dum- sapagkat dumating na ang panahon ng pagpanaw ko sa, mun- sa buhay na ito. Ako'y mistulang handog na ibubuhos sa dambana. Wow! <laughs> Ganon. Sabi niya, sabi niya, pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Ako po, ang tagal ko ng ano eh, Kristiyano, nineteen sixty-nine pa. So, pinagbubuti ko naman, ayan, sa biyaya ng Diyos. Tapos, natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Pero ngayon, meron pa pala akong tatakbuhin. <laughs> Kailangan magpunta pa ako sa iba't ibang lugar at yung isang malaking-malaking uh, pangyayari sa buhay ko. Tapos sabi niya, uh, nanatili akong tapat sa pananampalataya. Praise the Lord hanggang ngayon, ano, I'm already <laughs> seventy-one next year, next month. Um, patuloy pa rin ako sa pananampalataya ko sa Diyos na lumalang ng langit at lupa. Um, na Ama ni Jesus Christ, sabi niya. Kaya, naghihintay sa akin. Alam niyo kung ano yung naghihintay? Isang korona, ang koronang gantimpala para sa mga namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Wow! Sa araw na iyon, ang Panginoon, sabi niya gano'n, na siyang makatarungang hukom, ang siyang magpuputong sa akin <laughs> ng korona. Hindi lamang sa akin, kundi sa lahat na nananabik sa kanyang muling pagbabalik. So, yun po mga kababayan, tayo, lahat tayo dapat naghahanda for eternity. Ano po, katulad ng ginagawa ko, naghahanda ako for eternity. Meron na rin akong Saint Peter, meron na rin akong memorial lot, ganyan. <laughs> At higit sa lahat, meron akong tagapagligtas si Jesus Christ. Ayan. Kung kayo gusto niyo magkaroon ng ganyan, pwede niyo ako i-comment. Ano po.
Para magkaroon din kayo ng buhay na walang hanggan kung wala pa. Yan. So, ito ngayon si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!